Sa ano, bilihan naman ng pasalubong dito sa grotto.
Kita niyo ba ako?
Len, bukit tayo buko. Pabili nga buko. Dalawa.
Sa barya mo. Pera kang barya. Wala pala akong pera.
Di ba yung gusto ng daddy mo? Eh, ba't di pa tayo bumili?
Ito na lang.
Suman.
Ilan ba ito?
Dalawa.
Dalawa. Ganito.
25.
25 isa.
Awa.
Yan. Sumang, sumang ano ba to?
Plastic.
Yakap. Ito sumang. Sayang. Kasi baka masira na yan sa ano eh, Biyernes.
Sumang nakatali. Oo. Sa ano na lang?
Opo, 4 na araw lang buhay niya.
Ano na lang. Kuha na lang tayo niya ng ano.
Now, kunin mo yan, may barya dyan, Len.
Ay ano. Kano lang.
Yun na. Bili kong ano. Ito yung mga pasalubong.
Mga makapuno.
Yes po, pili lang.
Dami naman.
Magkano sa makapuno yun?
Yan po, 130 po yung special makapuno.
Ang daming ano, pasalubong. Video ko lang muna.
Ah, may yema din. Yema pa.
Ayan, gulaman, gulaman. Ito parang masarap oh. Itong ano nila to.
Ah, yung ano. Bibingka sa latik.
Oo, ito rin. Ito na to.
Aso man po na pinili.
Suman na pinipig.
Ito tayo. Gusto mo ba yun?
Magkano dito?
50 po.
Yung electric light lang nito nasira eh. Tumigas.
Ito ta?
Kwenta yan. Eh dito magkano?
50 din.
May latik siya. May latik.
Ano to? Wala.
Yung ano.
Para mag-video ka lang. Gulaman ka ba?
Kuha mo nga rin ako nito.
Tsaka po isang gulaman. Ano?
Palamig, palamig.
Ito daw po lang.
Glow in the dark yan ba?
Hmm.
Saan pa yun?
75.
Yung maliit, yung malaki. So, 100 na. Nabutuloy ako.
Pang baby po. Meron. Opo. Magkano po yan? Mabili po.
Dinig na ako dito sa mic ko. Yung malaki, 400. 120 daw.
Ah, 120.
Ah, oo. Nag-ano ba yan? Nag-ilaw? Sa ano?
Glow in the dark to, ma'am, no?
100 na, dalawa kunin ko na yun. Kunin ko na ito. Nala isa.
Saka ng barya to. Ay, pera.
Ha? Asan ba yung barya?
Wala na, pinaabot ko.
Dito, meron dyan pera eh.
100. Binayad ko na dito yung 100. Ay, ito.
Ito na po.
Na-bless na ba? Hindi pa na. Ano kaya yun?
Pag nagsimba po kayo ulit.
Daming mga nabibigyan. Oh, daming pagkain. <laughs> Kwek, kwek. Street food naman. Ito, hindi pa tayo dito na gano'n. Len, dito. Pag ano naman.
Rebe.
Ha? Asan?
Bills.
Yung ganito, magkano yung mga ganyan? Magkano yung mga ganyan?
Magkano yung mga ay ganito niyo? Tatlo 100.
Ano na ba mga price niyan?
Bills na gusto niyo.
Magkano?
Magkano po yung bills niyo? 35 din.
Baka tatlo 100.
Tatlo 100.
Ito na to, pastillas. Ito, ganun din.
Pwedeng assorted.
Spicy. Pwede assorted.
35 po.
Ito, magkano ba to?
35 din po. Tatlo 100, madam. Tatlo 100.
Sweet.
Asan? Ay, akala ko ito eh. Tapos, ito rin? Ay, 100.
100 po to.
Asa ba yung mga?
Banana
Ang 35.
Ganun.
Magkano po itong yema?
Yung chicharon kasama din. Tanong mo. Hindi kasama. Ito kasi madudurog kung ano eh.
Yung mani.
Sige po, isa yung ano, original lang, walang ibang, walang mani.
Anong mani?
Normal lang.
Ayoko na. 35 to. Ano ba iba? Yung ganun.
Anak, ano gusto mo, Kim?
Ano ba yan? Biscocho?
Hindi, kasama yun. Wala.
Hindi kasama yan?
Hindi kasama. Iba ng presyo.
May asukal yun, di ba?
Ay, wag na po. Kim sa atin.
Inom ka? Ayan, may sago sila, oh. Sa iba, walang sago eh. <laughs> Naka-video ka, kuya. <laughs>
Sige ba?
So, yan. Ano yung orange na yun?
Melon.
Ay, melon yan? Ito, pandan.
Ube.
Pandan, ube, pineapple, lemon, lemonade, chocolate, cucumber.
Pineapple. Gulaman. Lemonade. Tapos, cucumber.
Yan. Ang lasa.
Okay naman.
Uni. Ha?
Yeah.
Asan? Ganyan ba yung ano? Pinibili mo? Magkano sa yema nyo? 120. Magkano ba ko?
Alam ko 100 ba yun?
100. Kapag marami bibilin.
Hindi, hindi bibigay ng mga bata.
Ito, otap. Magkano yung otap nila?
Tinitikman mo tayo yung Jenny's Chicharon.
Ano yung asan? Titikman?
Siyempre.
<laughs> Ayan yung mga bukayo. Saan na yun? Ano jellies? Ah, ito yung jellies. Mas ano ba yan? Masarap. Magkano ganyan? Isang ganyan.
Magkano ang Jenny's, no?
Ba't wala ba doon?
Sa atin dati. Kasi grocery lang naman yun tayo, bilihan lang yun. Sa atin kasi walang ganun yema.
Pwede mahal.
Meron pa. 2, 4, 6.
Ganyan yung Jenny's. Malaman kasi yan.
Ayan, dito yung may grotto, sa loob ng grotto. Tuwing Sunday. Ayan, ang dami nagtitinda dito. Tuloy po kayo.
Jenny,
Ayoko na, sobra naman taba niyan.
Sarap ng chicharon yan yung the best.
150. Mahal.
Ay, sarap din naman yung ganyan. Ewan ko lang magkano dito.
Yung
Ay,
ano. Ito may maliit oh.
Yung Jenny's. Yung Jenny's. Wala kasing laman yan. Yung kasi may laman yun.
Ah.
Backpack yun.
Ang na ako. Dahil pala kayo nandito eh.
Hindi tagal ka na.
Ito rin lang natin tignan mo.
Yan yung putok bato.
Daboy. Tanong mo magkano.
Magkano to, madam? Yung the boy.
200.
Oh.
Kung mag-Jenny's ka na lang, 150 lang, no?
Dito magkano? Ang bigat eh.
Hmm.